Hi guys, good morning. Mag-good afternoon na po pala. May order po ulit tayo today. twenty peraso lang naman po siya ng peanut grass. Pero okay na po ito kaysa sa wala. So twenty po ang pipiliin po natin. Mamayang three thirty po ang shipping. Yung may-ari na po ang magpapabook. Yan. So pick upin ko na po muna. Stop ko po muna yung aking ginagawa. Kasi guys, ang laki ng problema ko today dahil ang dami pong higad. As in, ang dami po nila. one hundred peraso po sila. Napatay na namin yung mahigit isang daan kagabi. Pero pagbalik ko po ngayong umaga, napakarami. Tapos kalat na po sila dito sa buong garden. Ang dami na po nilang nasira. Nag-spray po ako ng malatayon, kaya lang mukhang matabang yung timpla ko. Dadagdagan ko po kasi parang nahilo lang sila. Maya-maya wala na po sila dun sa kinalalagyan nila. <laughs> So yan lang guys, pick up po muna tayo ng ating benta ngayon para ano, uh, ready na at hindi ko na siya problema mamaya. Para dire-diretso na po yung aking pagtatanim ng peanut grass kasi wala na po akong pangtinda. Ayan, pilian po natin si sir ng medyo maganda. Tapos dagdagan ko na lang po siya siguro ng four. Ayan. two or four. Bahala na po mamaya. Uh, pipili po muna ako. Halaman lang po yan.
Oh, kala ko, kala ko ibon eh.
Ah, hindi po. Ayun po yung humuhuni na ibon. Yun lang guys, nakuha na po ang kay sir. Thank you for watching and bye for now.